So guys, so andito na kami oh. Hindi kami sa uma. So yun yung tubig na mo, nag temporary kabit la itong siya. Pero masulog, masulog. Oh guys, halarom daw kuno kaya mo ang tubig oh, ayan. Paadto ini sa mini farm na mo. Dili kami nagkuha tubig. Pwede mineral, mineral ano, kung may one, purifier.
Oh, pag awat kay kuan man ibat pala na sa namon labot.
Palanas na.
Mm, pwede to kawatan pag kuan.
Oh, pwede mo pa palanas. Oh, okay. So guys, andito na yung tubig namin ay daw. Pwede oh. Naka-set up na. So nag-top up lang muna kami sa kapitbahay namo din sa kuan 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 kuan. Medyo wala pa. Wala pa magabot ng kuryente. No sa mil so yadi oh. Di ba? Oh. Kumain ni. May tubig na sa mini farm. Di ba? Ayos oh. Hmm. Di ba? Tubigon, primera. Ayos. Mm. Woo. Woo. Ayos. Maligo ka? Oh, hinsaw, hinsaw, dali, hinsaw. Hinsaw na, dali. Oh. Yay. What do you say? Good?
Good.
Wow. Hinsaw doon. Hinsaw natin, hinsaw na, dali, hinsaw na.
<laughs>
Dali, banding, dali. Kay mo pa paano kayo fix ang pagtawag dito sa tubig, dali. Oh, ayaw ko doon, dali. Ano na? Kay fix tayo na eh, pag may kuryente na.